Ang tetano ay kilala rin sa wikang Ingles bilang tetanus o lockjaw. Tinawag itong lockjaw sapagkat isa sa mga kauna-unahang sintomas ng sakit na ito ay ang paninigas ng panga at leeg. Isa itong uri ng bacterial infection na sanhi ng Clostridium tetani. Kadalasang nakukuha ang bakterya na ito kapag nasugatan ng isang tao. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang sanhi ng tetano ay ang bakterya na tinatawag na Clostridium tetani. Naninirahan ang bakterya na ito sa lupa, alikabok at mga dumi ng hayop. Kadalasan ding matatagpuan ang mga ito sa mga lugar na may maiinit na klima. Maaaring makapasok ang bakterya na ito kapag ang isang tao ay nasugatan gaya ng pagtapak sa pako, nahiwa ng kutsilyo at iba pa, nagkaroon ng sugat dahil sa pagpapahikaw, pagpapatato, o pagpapaturok ng gamot, nasunog ang balat. Bukod sa mga nabanggit, maaari ring magkaroon ng tetano dahil sa nakagat ng hayop o insekto at pagkasira ng ngipin. Ngunit ito ay napakadalang na mangyari. Sa mga unang yugto ng tetano, maaaring makaranas ang pasyente ng mga sumusunod na sintomas: paninigas ng leeg, panga at mga kalamnan, hindi makontrol na pagngisi ng kalamnan ng bibig o pagbungisngis, pagiging hirapan sa paglunok, pagkakaroon ng lagnat, labis na pagpapawis, pagkakaroon ng imboluntaryong pag-urong ng mga kalamnan, pananakit ng mga kalamnan. Kadalasang lumalabas ang mga sintomas ng tetano sampung araw pagkatapos ng pagkakalantad sa bakterya na sanhi nito. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!